Ah, bumili? Oh, pwede rin. Doon kami dadaan sa Berwin.
Ay, ano pa?
Pwede naman yung lakarin mo lang, kuya.
Ayaw ni Kong na magutuman sila. Kaya may pagkain. Ito kami guys, nag-aantay kay Kong. Ayan guys, mga, ang mga supporters ni Kong. Ang ganda-ganda ng puno. Oh, cute. Paparating na si Kong, Congressman Pidi. Mamaya, ah. Pinaulan na ng kalsada. Ah.
Ay, huwag niyo na ho i-shoot sa karo, ha? Mataas lang ho. Layo ho kayo sa karo.
Ay, ang dami. O, saan na tayo? Ang akin na ubos. Grabing tao, guys. Grabing tao. Grabe ang, te, ang petals, oh. Ay, magmas. Grabing init.
Ay, hindi. Lalakad din naman pa ganyan. Diyos ko, huwag mo pabagsakin ako pabagsak. Lubat ka na?
Paalala po, mauna pong ilabas ang labi ng pinakamamahal nating Congressman Elpidio Pidi Barzaga Junior na susundan ng taong bayan. Maraming salamat.
Ako, nakabidyo ka. Wala kasi akong signal kanina.
Ito eh, may, da may daanan.
Ganito dito guys, oh, ang lawak din pala dito. Sana yung team magkasama.
Upang pangalagaan ang kanyang pamilya at maging aktibong mananampalataya ng simbahan. Ang mga pagpapalang ito ay nagpapatunay ng iyong pagmamahal at ng buklod ng aming pagkakaisa kay Jesus na iyong anak. Ngayong si Elpidio Junior ay yumao na, tulutan mo siyang mabuhay sa iyong walang katapusang ligaya sa iyong tahanan. Kami naman, kanyang mga iniwan, ay maaliw sa pangako ni Jesus hanggang kami ay tawagin mo upang magkasama-sama sa iyong piling. Doon kami umaasang mabubuhay, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sabay po tayo, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Yan mo. Sundin ang loob.
Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Amen.
At kanyang pakikilakbay, Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Tomb site kung saan ilalagak ang mga labi ni Congressman Pidi.
Side na nga lang nakikita namin eh.
Daming kalapati.
Kalapate. Ayun oo, nagliparan.
Asan na?
Oo.
Ayan. Ay, ang drone, oh. Ay, ang dami.
Ayun! Dami nila, oh. Imbis na lobo ko.
Mm-mm. Mm, ayun. Wala, ang dami nila.
Ang dami nila, oh.
Ang dami.
Ang dami, pabalik-balik lang sila.
Saan na ba yun? Ayan pala ang mausoleo nila.
Tangkad talaga ng bunso niyo.
Ayan mahabang buhok. Yan ang bunso.
Ayun o, panoorin mo.
Pakita mo sa kanya. Sa pamilya di Barzaga. Pamilya, pamilya Barzaga.
Ayun na, ilibing na si Gob. Nandito pa kami sa garden ngayon sa